Kayo na bahala.
Ano yun?
Little heartbeat ng baby. Hello!
Ah! Ah! Totoo ba to? Totoo ba to, ah?
Uwi na din yung ultrasound.
Totoo na talaga to! Wala nang prank!
Hindi pa alam.
Wala na nga.
Totoo to, be?
Totoo yan.
Totoo to?
Oo, oh, may ultrasound daw. Oh.
Ay, oo nga, sabihin na Marie. Gago, tatay na ako.
Oo.
May sasabihin pala ako sa inyo.
Ano yun, Dre? Hello?
Ninang sila, be. Ninang kayo. Ninang, ninang.
Totoo ba, be?
Ninang kayo ha. Ninang Ninong Journix.
Ano yan? Dalawa bugit, day. Ano ibig sabihin? Buntis ka?
Wait lang.
Uy, pag sure, doy. Totoo?
Oh!
Gagi.
<laughs> Totoo kasi.
Ninong daw po si Tito!
Ah,
Totoo nga.
ah totoo.
No.
Totoo po.
Ano ba eh?
Totoo.
Oh,
Kakagrats ko si Ate Sabby.
Congrats, Ate
thank you.
Oh my God! Naiyak ako. Oh my God!
Gago, baka prank yan.
Ah, hindi. Ito ay, wait lang. Magpakita ako para alam na hindi prank.
B, vlogger yan, prank yan.
Ito, may ba? oh.
Ano gago, totoo nga, B.